Complete takeover mode ni Luka Doncic sa laban, abay tinawa na lang ang depensa ng Clippers. Norman Powell ankle breaker, samantalang si Gafford gustong lamunin si Zubac at na-hype naman si Kyrie sa play na ginawa niya. Dallas Mavericks versus Los Angeles Clippers. 3-game series na lang ito dahil tied ng series natin 2-2. Sino ang mananalo sa pivotal game number 5? Abay alamin natin yan sa first quarter natin kung saan quick 4 points ang ginawa ni Kyrie at Luka Doncic para sa Dallas Mavericks. Ganda pa ng spin move dito ni Luka, napangiti pa nga pagtapos. Lamang sila early 14-11 sa laban. Pero ang Clippers role players ay pumapalag nga dito sa mga stars. Itong si Terrence Mann at si Ivica Zubac combined for 15 points out of the 17 points ng Clippers. Then sa last minute natin, ang home team dito nakashoot nga ng back-to-back 3-pointers para lumamang na sa laban. Pero nakabawi din naman agad ang Dallas dito para nga bawiin ang lamang sa pagtatapos ng quarter natin, 25-24. Grabe pa ankle breaker dito ni Norman Powell kaso hindi nga na-shoot. Second quarter natin abay mga role players ng Dallas Mavericks ang gumagawa na sa umpisa dahil nga sa playmaking ni Kyrie at Luka. Naka-and one pa nga si Doncic dito pero agaran ding bumawi si Harden ng lob pass niya kay Zubac. Nice defense pa sa play na ito. At hanggang sa tinuloy na nga ng Clippers ang kanilang magandang paglalaro, gumawa sila ng 9-2 run para makadikit sa laban 43-42. At itong si Daniel Gafford abay lalamunin pa itong si Zubac. Foul nga ang itinawag. Pero ang Dallas nga sa pagtatapos ng ating second quarter ay nagpakawala din ng kanilang sariling run na nagresulta nga ng 10-point lead na para nga sa kanila, at sa step back pa dito ni Kyrie Irving naging 12 na ang kanilang advantage. Pero at the half nga, ang naging score na lang natin 56-46, 10-point lead para nga sa mga dayo. At sa ating third quarter, abay sloppy start for both teams. Tig 2 turnovers agad sila sa first 2 minutes natin. At patuloy nga na may lamang ang Dallas dito. Nasty handles pa ang pinakita dito ni Kyrie Irving, and one play na hype siya pagtapos at napa-timeout ang Clippers after ng step back ni Luka Doncic. 14 point lead na nga sila sa laban. At hanggang sa complete takeover mode na nga ang ginawa ni Doncic dito at umabot na rin sa 23 points ang kanilang kalamangan. Another timeout ang sinunog ng Clippers. At talagang tinuloy-tuloy na nga ni Doncic ang kanyang takeover mode dito sa third quarter. Umabot siya sa 14 points in the third. Pero nabuhay nga bigla itong si Paul George at nakashoot nga ng back-to-back 3-pointers. Pero ang problema ay hindi nga yan naramdaman sa score ng dahil 20 point lead pa rin ng Mavs, 89-69 after 3 quarters. At sa ating fourth quarter, todo kayod na nga itong Clippers sa pagtapyas ng kalamangan ng Dallas Mavericks. Pero hindi nga sila successful dahil down pa rin sila by 21 points sa laban, 92-71. At hanggang sa talagang parang gulat na nga ang Clippers sa ginagawa ni Luka Doncic sa kanila, tumulong pa si Kyrie Irving kaya naman in the fourth quarter, lumobo pa sa 27 point lead ang kalamangan ng Dallas. Napatawag na naman tuloy ng timeout ang Clippers. At hanggang sa sumuko na rin etong si Coach Ty Lue, nilabas na nga ang dalawang superstar niya. Talo ang Clippers, tahimik ang buong arena.